Parang bokeh kami dito. Wala, hindi namin alam ang spot. Hindi namin kabisado kung saan yung mga taguan dito. Tamang survey lang itong ginawa nating hunting dito. Okay, dito tayo lulusong. As usual. Andito yung ano, matarik. Dito tayo magrarapel. Pababa.
Hindi ko alam kaya Rocky na pangalan pala ng ang Bailen pala eh, General Emilio Aguinaldo.
Oo.
Ngayon ko lang nalaman. Mas sikat kasi siya sa tawag na Bailen eh.
Bailen. Yung unang-unan, Bailen.
Welcome sa ating last hunting. Pangapat na araw, pangapat na gabi ng ating igat hunting. Dito ulit sa Bailen, Cavite. Noong nakaraan, yung una natin dito sa Malibik-Libik. Tapos bumaba tayo ng Angler Falls kay Angler. At ngayon, aahon naman tayo.
Patay na. Ayan oh.
Tala River Resort. Ito ang ating last hunting spot, last hunting season natin, last hunting day natin para sa April 2024.
Nagbigti na siya.
Noong nakaraan, binisita namin ito. Bumaba kami doon at napakatarik pala nung resort na yon. Bihirang puntahan ng tao dahil off limits, dahil napakatarik.
Ah guys, bababa na ako.
Hindi basta-basta pinapayagan ng mga barangay.
Yung pagkakana natin, hindi ko na siguro mabibideo dahil napakahirap. So yung kahabaan na yan, bababa ako dyan. Bababa kami ni Richie. Bukas na siguro sa pagpandaw, saka natin bibidyohan. Iiwan ko nitong GoPro dito sa taas. Okay, Rocky, sa'yo na to.
Expected natin dahil bihira ang puntahan nito dahil off limits. Sana makarami tayo, sana makaharvest tayo. Nung sinilip namin, hindi naman siya kadaliman pero talagang napakakitid at napakatarik ng baba. Off limits ito, ibig sabihin marami nakatirang paus doon. Ito ang setup namin. Ating piloto, si Kuya Rocky. At ito yung aerator na ginagamit namin para makahuli ka ng igat malalaki. Kailangan mo na magandang pamain. At ang pamain namin imported pa. Minsan galing ng Laguna. Ito galing ng Batangas ito, ng Nasugbu. May aerator kami. Ilalagay namin doon. Sa meron kaming mini aquarium doon sa likod. Para preserve pagdating doon buhay na buhay yung pain natin. Alam niyo naman ang igat, gusto niyan buhay na tilapia. Buhay na isda. Gumagalaw. So yan ang setup namin. So aerator na yan. Nakalagay lang dito sa aming car stereo. USB. Yan ang power niya. And hopefully, sana makahuli tayo. So ang oras ngayon ay alas 4:16. Timer. Approaching na tayo. Maya-maya doon na tayo sa Tala River. Yan ang bahay ng Bailen. Kami naman ang lulusong ngayon. Pasok tayo.
Malusog ang baba nito. Tayo sa parking.
Good morning. Ay, ngayon ang time humamandaw tayo at meron tayong guest. Si Kuya Marlon Sombilla. Tubong Bailen. Ito ang magiging guest natin. Sasama daw siya sa pagpamandaw. Marami siya palang alam na spot dito. Kaya sa susunod na lusong natin, makakasama natin siya. Hindi ko expected ito palang Bailen. Napakaraming mga hunting spot. At siguro sa susunod, Mayo, Hunyo, habang wala pang tag-ulan, isasama natin ito sa susunod na mga igat hunting spots natin. So ngayon, ang oras ay mga alas 7:30 na ng umaga. Nagpa-tanghali talaga ako ng gising para makabuelo dahil ang hirap ng spot kahapon. Hindi ako nakapagdala ng, hindi na ako napag-record dahil masyado matarik. Nag-rappel kami pababa. At ngayon, siguro kukuha na lang ako ng ano, hihiram ako ng life jacket para di tayo hirap pag pamamandaw. So, lusong tayo doon, abang-abang lang. Meron tayong subscriber dito, si Kuya Ninoy. Dito sa Barangay Tabora, dito kami sa Tala River Park.
Tala River Park.
So may post
Oo. Kung saan lumaki ako at dito na nagkasawa.
number 1 subscriber daw siya. Kuya Ninoy!
Oo.
Eh, arkila kami ng iyong life vest.
Eh dyan, kay nanay.
Life jacket.
Oo, wala problema dyan.
Nay, magkano ang ano?
Yan.
Kahapon, ang layo ng...
Saan ba kayo lumawid kahapon?
Doon sa baba. Nilangoy namin, bitin kami.
Baba pa po nung tulay.
Sa?
Doon sa may kakawan, tanim ng kakao.
Sa may baba ng tulay na maliit.
Bitin kami.
Baba ng tulay na maliit.
Oh, sige po, dalawa.
Ay, kanyo, sa tulay mababa.
Ay, ikaw, Che, gusto mo?
Para makapag ano ako.
Tulay mababa. Oo. Yung pag-ahon ng bukal.
Kuha ng camera.
Sige, reto tayo. Kuya Marlon, lulusong ka rin ba?
Kasi may maano nyo doon, pero ako
Oh, sige. Ikaw, Kuya Rocky, lulusong ka?
Hindi, hindi ako bababa.
Lulusong sa...
O, dalawa lang ate. Mamaya na pagbalik.
Ha?
Ang bayad? O, kailan bayaran na?
Oo nga.
Ah, bayaran na, bay naman.
Baka naman kayo hanggang bukas pa.
Ah, sige po. Okay, dito tayo lulusong. As usual. Andito yung ano, matarik. Dito tayo magrarapel. Pababa. Makita na namin, may huli na yung isang kawil namin doon. Dito namin doon sa taas. Ayun, nabubulabog. Hindi ko alam kung igat yun o parang bayawak eh. <laughs> Sa experience ko, parang bayawak yan. Sige. Lalagyan lang namin ito.
Kaya.
Okay, natiba yan. Sagad na lang po sa may buko. Ang tungtong.
Nice design. Let's go! Unang kawil pala nakita ko na eh. Ay, nasa unahan. May huli ito eh. Upstream tayo. Ano nga? Wala eh. Yung isa, dalawa yan. Oh. Wala rin. Ano yun ito? Wala. False alarm.
Surprise!
Tingnan mo yan.
Wala rin yan. Wala rin. Wala lalaban.
Nakakalima na tayo. Wala pang huli. Anyway, ang main event natin nandito. Malalalim kasi ito. Diyan kami nahirapan ng husto dahil wala kaming tuldulan. Wala kaming kahit mga kapitan. Bitin lang kami kaya ngayon dala lang kami ng nylon. Malalalim ito. Ito na lang pag-asa natin na may mahuli tayo malalaki. Yan, tignan mo yan. Wala rin. No?
Wala lalaban.
Wala rin. Wala pa tayong huli ah. Parang mabuboke kami dito. Wala, hindi namin alam ang spot. Hindi namin kabisado kung saan yung mga taguan dito. Tamang survey lang itong ginawa nating hunting dito. Pero ang gaganda, nalalim ito. Magkabi-kabila oh. Taas yung bangin. Ay, subukan natin itong isa. Ito. Parang wala ito eh. Pakiramdam ko wala talaga ito. Wala, pain pa rin ito.
Halos buhay pa yung pain. Kalasin mo na dyan, Chi. Tayo kung uwi. Oh, magbobokeh ako. Nakita na ako sa lasatan nito eh. Tingin ko bibili kami nito. Ang ganda eh. Na-relax na relax ka lang. Kahit nakatihaya ka lang. Pwede ka na mag-vlog. <laughs> Eto, tamang swimming ang dinayo namin dito. Mukhang wala kami mahuli.
Wala nagpaparamdam.
Wala nang paramdam. <laughs> Oh, view namin, oh, tingnan mo. Magkapi-kabila, nasa taas.
Wala, susunod.
Mga pangin. Ayan, susunod. Baka wala ring huli yan.
Wala man lang nagpaparamdam.
Wala, ano?
Wala man lang bumatak.
Nako. May pain pa. Hindi naman ginalaw ang pain natin.
Wala. Wala rin katang dito.
<laughs> Walang yan. Next na kawil. Ito. Hindi nagparamdam. Parang mabubokeh talaga. Mabubokeh talaga kami dito. Wala. Okay ng pain. Kita ko na. Mahuli yan. Nasusunod na kami dito. Wala rin ito. Wala nga. Wala nga nagparamdam. Wala rin talangka dito. Wala din katang. Hindi ginalaw yung pain natin eh. Susunod ito. Wala rin ito. Wala rin. Hindi sila lumabas.